Pa natin.
Yan guys.
Ayan na.
Part 3 guys ng pagluluto ng kalamay.
Pahirapan na.
Tingnan nyo guys kung anong nangyari. Dalawang malalaking tao na yung naghalo guys. Pero kita mo naman, persadong persado na sila at palagkit na ng palagkit. Malapit ng maluto.
Pahay ko kayo.
Ganito lang pagsi-celebrate ng New Year dito. Simple pero masaya basta sama-sama at tulong-tulong.
Niwata nyo na?
Lalagyan na star margarine guys. Ayan. Lagyan na star margarine para medyo kumapit, hindi magdikit-dikit masyado yung.
Papasok ito sando.
Ayan guys.
Ayan.
Uy, bumasan mo pa ako.
Ayan na guys. Kailangan guys, kontrolado nyo yung apoy pag nagluluto kayo niyan kasi masusunog yan guys.
Apo yan. Mamaya, pangatlo ka, Toy.
Ayan, binawasan na nila ng
Ay, nanunukayan.
Mamaya ka.
apoy.
Hirap na mag-guide ay maghalo sa ano.
Oh, ayan na guys.
Ay, kaya tayo kayo palitan.
Shout out sa mga tropa ko dyan sa Inalad. Kay Paring Payok.
Tumari na naman si Chade.
Kay
Chade!
Yaman mo!
subscribe nyo rin pala guys yung channel ni Malab Adventure. Subscribe nyo rin guys. Para matulungan din nating dumami yung
Kahit ano naman papakita
Hanap ka
subscriber niya.
tayo.
ng basahan, dali. Oh, hanap ka ng basahan!
Ayan guys.
Basahan doon!
Hawa ka na, hawa ka na, hawa ka na.
Hanap pa po. Apo, akin yung basahan. Nakihiwa tayo sa basahan, na. Oh, wala. Ay, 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 ay! Ay!
Kaya pa ngayon, takot siya eh.
Ayan na guys, malapit na guys. Tatlo na. Nagtutulong-tulong na sila guys. Dahil talagang malagkit na guys.
Ano dyan, ma? Ano man, tagay mo.
Malapit nang maluto yan. Tingnan mong nangyayari guys.
Paul, ikaw nga. Paul, dyan.
O, ikaw naman, kay
Dikdik
Ikaw, Paul. Ikaw,
Paul,
mo, Paul.
Paul.
palit naman sa papa.
Paul.
Hindi kay ano dito.
Hindi, dyan, dyan, dyan.
Parang mas mahirap pa siya lutuin sa biko guys.
Kaya mo naman si Kuya mo, Toy.
Oo, eh.
Hawak pa po.
Tara, laro na tayo, tara, laro. Ang init dito ah.
Guys, pinagtatatluan na guys.
Pinagtatatluan na guys. Ayan, malalaking taong
Pinag-aapatan na.
ahalo niyan guys. Pero talaga naman kita mo naman persado.
Pag hindi ka pa nadurog, awan ko na lang.
Labas ang litid guys ng mga muscle.
Oh, nagpe-flex
Hmm.
Oh, Jipo, ang Paul.
guys ng mga macho man.
Yan guys. Pero yan, pag ganyan na guys, malapit na malapit na maluto yan. Kanina buo-buo pa yan.
Dami pa niyang buo, oh. Hindi pa masyadong durog. Halo po maigi at kakaunti na yung gata.
Di ako itong bayaw ko na pagtulong ka ng
Apo hawak. Kay Buwang.
Yan na guys.
Bay, ang bakang init eh.
Yan, kunti na lang guys, maluluto na.
Ikaw naman nilagay sa inyo.
Lagay ng kalamay.
Oo.
Merry Christmas and Happy New Year.
Dalawahin mo to.
Sa mga may puputukan dyan, shout out.
Ganitong gawa ko.
Sa mga wala naman puputukan, shout out din.
Tumataway mo na ko. May mo, di ba? Mainit na. Init na, ito naman. Init na. Init na.
Pas anak ng halo ako, marami pang buo. Kailangan mapino yan.
Hoy, huwag mo na ganyan.
Di ba?
Ang goal kasi nila dyan guys, pinipino nila yung mga malalaki pang malagkit.
Eh.
Kailangan mapino yung guys. Pag nadurog na yun guys, napino na, luto na yun guys, sigurado guys.
Taon nyo ang dumurog. At dumaplis yan, napasampal ko sa dalawa.
Talampagkit yan sa mukha.
Ba, ay, dapat na may katuwang ka na malakas-lakas pumalo dyan.
Yan na guys, surrender na to guys. Bata pa yan guys, natatalo pa ng 45 years old guys.
Ano pa?
Laban sa 16.
Taon nyo pumisa.
Sabihan mo lang kung.
Eto guys, maganda rin to pagluluto ng kalamay dahil nakakalaki din talaga ng muscle to eh.
Tsaka ng ilong, kuya.
Oh, tsaka ng ilong.
O, tignan mo yung ilong niya. Kasi nung lalaki ng pako.
Kaamoy ay. Kaamoy sa kalamay.
Sabi tayo.
Pre, baka magalit ka, pre, ah.
Kung may, dulas mo talaga yan ay.
Yan na guys.
Luto na.
Sa tingin ko guys, luto na yan guys.
Ako, hohoan mo na to. Tayo naman ang magluluto.
Sa tingin ko, luto na yan guys.
Hindi pa.
Pa.
Okay guys.
Maangat na guys.